Tamang-tama na dati si best friend. Makakapagsabi ako. Bes!
Oh, Bes!
May sasabihin sana ako sa'yo.
Oh, ano yun? Bakit ganyan ang itsura mo? Bakit?
Ah, magpapaliwanag ako ha. Eh, pwede mo ba akong papasukin muna?
Oh, sige, sige, pasok ka. Ano bang nangyari? Sige, Bes, upo ka muna.
Salamat talaga, Bes, ha.
Ano bang nangyari?
Ah, kasi pinalayas ako ng landlord na inuupahan ko. Nagseselos, inaakit pa raw yung asawa. Eh, kilala mo naman ako, Bes. Hindi naman ako ganun. Ah, sasabihin din sana ako. Pwede ba akong ditong makatira? Pero pansamantala lang naman. Pag nakahanap ako ng mauupahan, aalis kagad ako.
Ah, ganun ba? Grabe naman yung landlord niyo. Grabe naman nangyari sa'yo.
Oo nga, Bes. Ah, ayun nga, Bes. Eh, wala pa rin akong pera ngayon. Kaya medyo matatagalan siguro kung maghanap ng bahay. Pwede ba akong medyo matagalan din dito sa inyo? Hindi naman nak- nakakahiya nga, pero sige na, Bes, wala talaga akong matutuluyan.
Oh, sige, Bes. Ah, may bakante pa namang room doon eh. Doon ka muna pansamantala, ha?
Ah, talaga, best ako. Best friend talaga kita.
Ikaw pa.
Oh, ano pang hinihintay mo? Hatid mo na ako doon sa kwarto, ha? Dali mo na din to. Salamat, Bes.
Sige.
Thank you talaga, best friend, ha?
Oh, Bes, ito nga pala yung room mo, ha?
Wow, Bes, nag-abala ka pa talaga.
Naku ba, pasensya na, medyo makalat. Hindi ko kasi na iinis kasi busy sa kids at saka sa asawa ko. Nag-iintindi na ko eh.
Naku, Bes, okay lang yan. Ako na maglilinis yan. Eh, kahit nasa salas na lang ako matulog, okay na eh. Salamat talaga, Bes, ha?
Ah, sige, Bes. Ikaw na bahala dyan, ha. Pasensya ka na.
Thank you. Sige, mauna na ako dito, ha?
Sige, pasok ka na.
Salamat.
Sige.
Fresh na naman.
Sino ka? Bakit ka nandito?
Ay, ang macho. Ikaw ba yung asawa ni best friend?
Ah, babe, si Ashley nga pala. Ashley si Yusuf, asawa ko.
Hi.
Anong ginagawa nito dito? Huwag mong sabihin...
Ah, pasensya ka na, babe, kasi hindi ko nasabi. Pinalayas kasi siya sa tinutuluyan niya. Dito muna daw makikitira.
Hindi mo man lang ako sinabihan. Bahala ka nga.
Ako, Bes, pasensya ka na sa asawa ko, ha.
Bes, ako nga nakakahiya. Ah, salamat ha. Sin- bin-explain mo sa asawa mo.
Aba, okay lang yan. Sige.
Salamat ha, Bes.
Babe, ay sorry, Yusuf pala. Nandito ba si Queen?
Wala, umalis siya.
Ah, e di ibig sabihin, tayo na lang dalawa dito.
Ano naman ngayon?
Ito naman, ang sungit mo naman. Siguro, hindi mo nadidiligan si Queen. Gusto mo ba, diligan mo ko?
Hoy, malanding babae. Kung ako sa'yo, lumayas ka na. Dahil wala akong panahong makipagdiligan sa'yo. Dahil mahal na mahal ko ang asawa ko at hindi hindi ko ipagpapalit sa babaeng katulad mo.
Bitaw, bitawan mo nga ako!
Malandi!
Ashley? Ano ibig sabihin nito?
Bakit hindi mo kausapin tong best friend mo? Inaakit pa ako. Akala niya maakit ako sa kapirasong laman niya.
Bes, siya yung tanungin mo. Hinawakan niya ako sa braso. Umiilag na nga ako. Lapit pa siya ng lapis.
Malandi kang babae ka? So, totoo nga pala yung sinasabi ng mga kaibigan natin na kaya ka pinalayas ng landlord nyo. Eh kasi, nilalandi mo yung asawa niya. As kang babae ka, malandi, pati asawa ko, tutuklawin mo?
Ah, talaga? Naniniwala ka dun, Bes? Ay, nako. Hirap talaga magpaliwanag sa makitid. Sabi ko sa'yo, Bes, siya yung umunang humawak sa balikat ko. Ay, maniwala.
Ay, bakit ako maniniwala sa'yo? Ha? Kitang-kita ko na yung mga kilos mo. Inoobserbahan kita. Simula pa lang nung pumunta ka dito. Ano?